Para sa ating policy highlight ngayong buwan ng Mayo, talakayan natin ang Skills Eligibility Category 2. Ang Skills Eligibility Category 2 ay batay sa CSC Memorandum Circular o MC Number 11 Series of 1996 as amended by CSC MC Number 10 Series of 2013. Ang iba't ibang skills eligibility sa ilalim ng CSC MC Number 11 ay ibinibigay sa mga individual na may angkop na qualifications para sa mga posisyon na hindi nasusukat sa pamamagitan ng mga written exams o pagsusulit. Ang Category 2 ay tumutukoy sa mga posisyong nakalista sa ilalim ng nasabing MC kung saan ang eligibility ay maaaring makuha sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng isang taon at nabigyan ng very satisfactory work performance sa ilalim ng temporary status na appointment. Kabilang sa mga posisyon na sakop ng Category 2 ay ang plant electrician, automotive mechanic, heavy equipment operator, laboratory technician, shrine curator, carpenter, draftsman, plumber, at iba pa. Noong 2022, inisyu ng CSC ang MC No. 8 na nagdaragdag ng Auto Mechanic A, Auto Mechanic B, at Auto Mechanic C positions sa ilalim ng mechanic sa listahan ng Category 2 positions. Noong 2023 naman, inisyu ng CSC ang MC No. 8 pursuant to Resolution No. 2300257 upang mapabilang ang Senior Office Equipment Technician A at Senior Office Equipment Technician B positions sa List of Positions for Equipment Technician. Upang makakuha ng skills eligibility, kailangan mag-file ng aplikasyon ng hindi bababa sa isang linggo bago ang pagtatapos ng isang taong temporary appointment. Ang pag-file ng mga aplikasyon pagkatapos ng one-year temporary appointment sa posisyon ay maaaring payagan kung ang aplikante ay patuloy pa rin nasa serbisyo na mayroong parehong titulo ng posisyon. Upang mag-apply, kailangan mag-submit ng mga sumusunod na requirements. Properly Accomplished Application Form o ang CS Form 101-G, revised September 2013 for Category 2. Tatlong piraso ng ID pictures na kuha sa loob ng huling 3 buwan bago ang pag-file ng aplikasyon. Orihinal at kopya ng anumang valid ID na mayroong kumpletong pangalan ng aplikante, larawan at pirma, at pangalan at lagda ng nag-issue ng ID. Orihinal at kopya ng birth certificate ng aplikante mula sa Philippine Statistics Authority o PSA. Para naman sa mga babaeng may asawa, kailangan magsumite ng orihinal at kopya ng marriage certificate na sinertipikahan o inisyu ng PSA. Kailangan din magpasa ng sertipikasyon na inihanda ng aplikante na wala siyang nakabinbin na administrative o criminal case sa anumang korte o awtorisadong ahensya at hindi siya kailanman nahatulan ng guilty sa anumang administrative offense o crime gamit ang itinakdang CSC SPEL Form 1.
Narito pa ang ibang requirements para sa pag-apply ng Skills Eligibility Category 2. Ang kumpletong requirements at pictures kasama ang application form ay dapat ipasa sa CSC Regional Office o alinmang field office na may sakop sa TESDA office kung saan kumuha ng skill test ang aplikante. Pwede ring magpasa ng application sa CSC Regional o Field Office na may jurisdiction sa ahensya kung saan nagtrabaho ang aplikante sa loob ng isang taon under temporary status. Mas maigi na ang aplikante mismo ang magpasa ng kanyang application para siya ay ma-interview hinggil sa kanyang qualifications o iba pang may kinalaman sa pag-a-apply ng eligibility. Ngunit mayroon ding ibang paraan para magpasa ng application. Maaaring sa pamamagitan ng representative na pupunta sa CSC Regional o Field Office upang mag-submit ng kompletong requirements. Ang representative ay kailangan ding may authorization letter executed by the applicant at sariling original at photocopy ng at least one valid ID. Kung ang aplikante ay lumipat ng tirahan o trabaho sa ibang rehiyon at napalayo sa authorized CSC Regional Office na may saklaw sa kanyang application, maaari siyang mag-submit sa CSC Regional Office na pinakamalapit sa kanyang bahay o trabaho. Paalala na ang pagpasa sa pamamagitan ng conduit ay mas matagal kaysa karaniwang application processing. Panghuli, maaaring magpasa ng application at documentary requirements sa CSC Regional Office sa pamamagitan ng registered mail o courier. Ang date of approval ng CSC Regional Office sa application ang siyang magiging date of effectivity ng skills eligibility ng isang empleyado. Sa pagbibigay ng skills eligibility sa mga skilled workers tulad ng carpenters, shrine curators, plant electrician, automotive mechanic, nakikilala ang kanilang kontribusyon sa serbisyo publiko at nabibigyan sila ng security of tenure. Para sa kompletong detalye tungkol sa Skills Eligibility Category 2, bisitahin ang guidelines na makikita sa CSC website at csc.gov.ph. Manatiling updated sa mga policies, programs, and activities ng Civil Service Commission. Bisitahin lamang ang aming social media channels. Maaari ring tumawag, mag-text, o mag-email sa contact center ng bayan para sa inyong mga katanungan, komento, o suwestyon. Hanggang sa susunod na Policy Highlight, maraming salamat sa panonood!